Kasunod ng linggo ang oil price rollback, ang tanong ngayon ng mga mamimili, magkakabawas presyo rin kaya sa mga pangunahing bilihin? Nagbabalik ang saksing si Julio Segovia.
Kahit pa gumagamit ng krudo ang mga biyahero sa pagde-deliver ng mga produkto, hindi raw ibig sabihin magmumura na rin ang mga bilihin dahil sa mga oil price rollback.
Yung calculation nga namin, less than 1%. Kaya yung pagbaba rin ng presyo, eh, maliit rin ho yung impact nun sa presyo ng goods.
Sa sardinas, halimbawa, may epekto sa presyo ang hinigpitan noong supply ng isdang tamban dahil sa fishing ban sa Zamboanga. At sa latest monitoring nga ng DTI, tumaas pa ng 50 sentimo ang presyo ng isang brand ng sardinas.
In the last few months, hindi naman tumataas yung presyo ng ating tin plates. So ang rason is more on the supply of the tamban.
Epekto naman ng masamang panahon sa supply ang dahilan ng na-monitor ding dagdag presyo sa ilang isda at gulay. Sa monitoring ng DTI, ang isdang alumahan, 40 pesos ang itinaas sa presyo kada kilo. Ang gulay na bitsuelas naman, mula 50 pesos kada kilo, nasa 60 pesos na ngayon. Pinuntahan ko ang Kamuning Market at dito, hanggang 30 pesos ang iminahal ng ilang isdang dagat.
Lalo na't may ulan, ganyan. Mahirap ang isdang dagat. Tsaka mahal pa kamo.
Pagka may bagyo, yan, mahirap lalo yan. Tapos pagkaliwanag, ganun din, kukonti ang huli.
Gumalaw man ang presyo ng ilang bilihin, tiniyak naman ng DTI na sakop pa rin ito ng itinakda nilang suggested retail price. Gayunman, binalaan pa rin ng ahensya ang mga nagtitinda na huwag magsamantala sa presyo. Ako si Julio Segovia, ang inyong saksi.